Sige na nga trabaho ni Uncle mga kaasloy, sugot ba ka mga kaasloy nga tag one million ang imong binulan mga kaasloy, o tigpakaon og ka og galas mga kaasloy, tighungit ra ka og manok oh. Sa one million nga imong binulan mga kaasloy, dako-dako raw po na one million mga kaasloy no, tigpakaon ka galas o inanaon nimo pagbuhat, tiniguman nimo hungit sa manok kinigkaon salas o isarado ra po nimo sulod siyang butanganan, abri na po kag laing hawla nila o inigawas salas, tutukan ka din imo ra pong hungitan. Then guman lang kaon makasloy kay mutik man ang baba kay basta makatang ginana mo ng halas, ipasok na po niya dito, ninayin niya siyang bangag oh. Siradaan nimo mo jud na imo kinabuhi makasloy, sige ra nimo na siguro sila pakanon kada adlaw jud na, pero isa ka milyon isa ka adlaw ra nimo na mukaon. Di dako dako po ng isa ka milyon, di ba? Ti pakaon na kag halas. Basta mag-inabtik lang jud ka makasloy kay kung di ka lang mag-inabtik kani makasloy, one day mi dili jud ka mo one day millionaire ani. Kasara jud ka ani. Ang imong binulan ani kulang pa. <laughs> Wala ra ba ikuan. Injik sa Pilipinas. Kasi ang tawa niyo mga kasloy, oh. Malingaw ra po kag hungit-hungit pud gud sa halas mga kasloy, oh, tro. Oh, imong hitungitan, pero kung ambakan ka, ay lang pud yung kumpiyansa kay inani mo yun ang halas god. Now yun ay pagka be wise like a serpent and be humble like a dove. Yan ang asulten mga kasloy na ti pakaon ra jud ka na, ay lang jud kumpiyansa kay kay mga muambak ra ba jud na sila oh. Pasla na makasloy oh, oh. Dagko na ra ba kay makasloy no? Dagko pa sa iyang bukton makasloy. Hanggang pakao dagko pa kasi ang paa. Inig pakaon na naabtik lang jud ka kanunay. Inig.